Kaon? Kaon. Unsa di problema nimo? Palangga man na si Ilay gud. Ah, maghilak na pud ko. Ganan ka maghilak ko? Maluoy ka na ko, Lay. Ayaw ko biya, Ilay. Ayaw biya ay mama nimo, Lay. Ha? Ayaw biya ba? Palangga biya ka na mo. Kaon ta. Ikaw maluoy na ako. Nihilak na ra ba ko? Sige na, kaon na. Para maulian na. Para maulian ka. Napakay baby ka tutoy. Ayaw itong biyahe si mama. Kanya nang matigulang na gyud ka. Kanang tigulang na gyud ka. Edad na ka og 20 years old. Pwede na ka pahuway. Ka-healthy nimo, kadako nimo lawas. Oh, dako biya kay kaglawas. Oo, di ba? Kagwapa ni Ilay. Oh. Oh, dako kay lawas si Ilay. Very good girl pa jud kaayo kay dili laagan. Ara diri sa balay, nagpuyo. Gwapa pa gyud kaayo. Taas og ilong. Walay atuli. Oh, di ba? Wala. Pero wala lang ligo-ligo kay gasakit man. Yayay man among Ilay. Ah, kaon ta? Unsa imong gusto kanon? Ha, fried chicken? Unsa imong gusto kanon? Isda? Fried chicken? Kaon na ta? Kuha ko gatas ha. Kuha ko gatas. Wala sa kuha ko gatas. Painom mo na to gatas, guys. Dali, guys. Sige na. Ay, ay, dire, dire, dire. Dire, ra mo lakaw musibat dayon oy. Na. Kanina lang oh. Kanina lang. Kanina lang, kanina lang. Dili na lang para maulian na si Ilay. Para maulian na. Na para maulian na si Ilay. Para maulian na si Ilay. Para maulian na si Ilay. Sige na. Palangga biya na ni mama oy. Tao man din siya, guys, oy. Man jud siya mukaon. Lima na jud ko niya.